O F W, hello guys, kamusta po kayo? Ito, kwentuhan lang natin ha. Kasi buong mundo nag-aabang kailan ba um, magre-retaliate or maghihiganti ang Israel sa Iran. Um, kung natatandaan nyo, October one, nung magpalipad ng almost two hundred missiles ang Iran dito sa Israel. And until now, hindi pa siya naghihiganti. Ito, sa aking palagay lang ha, kung bakit hindi pa tumitira yung Israel sa Iran. Kasi halos itong October na to ay holidays po ng mga Hudyo. October one, nung magpalipad po ng missiles ang bansang Iran dito. And then October two, sunset, evening, sineselebrate po ng mga Hudyo ang kanilang Jewish New Year, ang Rosh Hashanah. Natapos po ito ng October four. So dalawang, dalawang araw nag-celebrate ang mga Hudyo ng kanilang Jewish New Year. And then the next week, Yom Kippur naman po nila. Ito yung holiest day ng mga Hudyo, October eleven to October twelve. And then the next week naman po, October sixteen, ang Sukkot po ng bansang Israel. Yung po yung Feast of Tabernacle. And itong Sukkot, sineselebrate po nila ng pitong araw. So matatapos po ang Sukkot from October sixteen to October twenty-three. Bukas po matatapos ang Sukkot. And then, kinabukasan, October twenty-four, um, October twenty-four ng gabi, ang Simchat Torah ng bansang Israel. So yun, halos buong month ng October, festival po nila, holidays po nila. So yun ang palagay ko kung bakit hindi pa naghihiganti yung Israel sa Iran. Siguro ayaw masira ng ayaw masira yung pagdiriwang kasi mga festival yan eh, kainan po yan. So kapag naghiganti ang Israel, medyo masisira yung mga holidays na yan, yung mga okasyon na yan. Walang lalabas dahil nga yun, medyo magiging ano na naman yung sitwasyon. Magiging mahigpit na naman yung sitwasyon kapag uh, ganun yung nangyari. So yun, pero ito dagdag kaalaman lang ha. Yung nangyari noong October seven is yun yung um, before ng Simchat Torah ng bansang Israel. Dapat magse-celebrate sila ng Simchat Torah ng gabi ng October seven. Pero dahil pinasok ng mga Hamas ang Israel at gumawa nga ng massacre, yun, hindi nila na-celebrate yung Simchat Torah ng Israel. So this year, ang Simchat Torah ng Israel is sa October twenty-four ng gabi.
Di ba? Maybe after ng Simchat Torah or mismong Simchat Torah, kasi masayang pagdiriwang nila yung Simchat Torah. Um, isin, um, basta, uh, masaya yung mga religious na Hudyo. Sinasayaw nila yung kanilang Torah sa daan, um, nagpaparada sila, yun. Hindi natin alam, di ba? Yun, sana nagkaroon kayo ng kaalaman dito sa aking video. And paki-like po and subscribe po sa aking channel kahit madalang lang po ako mag-upload dito. Maraming salamat and God bless.